Ang ating mga gastusin ay patuloy na lumalaki. Samantalang ang ating income ay ganun pa rin. Halos kumikita pa rin tayo ng pareho sa nagdaang panahon. Pero ang presyo ng mga bilihin ay doble na ang tinaas. Kaya anong matutunan natin dito? Ang inflation o pagtaas ng presyo ng mga bilihin ay normal ito nangyayari taon-taon. Ito ang bagay na wala tayong kontrol, mga kabayan. At pangalawa, mag-focus ka sa pagpapalaki ng income. Hindi magkakaroon ng problema sa paggastos kung kumikita ka ng malaking halaga. Di mo problemahin ang 20,000 pesos na bayarin buwan-buwan kung ang iyong income ay 50,000 pesos. So, lagi mong tandaan na walang problema sa paggastos. Ang problema mo lang ay ang iyong income. Kaya mag-focus ka sa pagpapalaki nito, mga kabayan. Maraming paraan para palakihin ang ating income. Ang isa doon ay ang pagninegosyo. Kaya naman sa video natin ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang 6 na negosyo na pwede mong simulan gamit lang ang maliit na puhunan, mga kabayan. So bibigyan ko kayo ng pwede natin inegosyo, 6 na klase na negosyo na kahit maliit ang puhunan mo, 3,000 to 5,000 ay pwede ka magsimula po ng negosyo, mga kabayan. Tara! So una nga, mga kabayan, na pwede po nating inegosyo ay online ukay-ukay. Ang ugali talaga ng Pinoy ay makatipid. Maghanap tayo ng paraan kung paano makakakuha ng quality items sa murang halaga, mga kabayan. Kaya yung iba sa atin ay bumibili ng ukay-ukay dahil sa quality na ang mga ito at branded pa. So sa halagang 5,000 to 10,000 pesos ay pwede ka na magsimula ng inyong ukay-ukay business, mga kabayan. So mabuti magsimula ka sa pagbebenta online para wala kang babayaran sa renta. Simulan mo ito gawin sa inyong bahay, mag-post ka lang sa inyong social media account o kaya naman gumawa ka ng page para sa online shop. Mabuti alamin mo muna ang target customer bago magsimula magbenta at maghanap ka rin ng mapagkatiwalaan na supplier.
Ang maganda sa ukay-ukay mga kabayan ay marami kang maibenta. Gaya po ng damit, towel, bags, comforter, stuffed toys ay pwede mo pong ibenta. So malaki din ang kitaan sa ukay-ukay dahil pwede kang mag-resell ng mataas na halaga. Halimbawa, mag-alok sa iyo ang supplier ng halagang 200 pesos na sapatos. So pwede mo itong ibenta ng 400 pesos. Mabibili ito dahil quality at branded. So may kita ka na agad ng 100% of profit sa isang items lang yan mga kabayan. So napakalaki ng potensyal na kumita ka sa negosyong ito. Kailangan mo lang ay magandang marketing at pricing at magandang customer service mga kabayan. Okay po. So number 2 po natin na negosyo mga kabayan ay ang palamig business. Ang pagbibinta ng malamig o inumin na isang negosyo na patok dito sa ating bansa dahil nakakapawi ito ng uhaw at maalala din ang ating mga kabataan kung gaano tayo ka-expose sa buko juice, gulaman, ice candy, ice cream at halo-halo at iba pa sa halagang 500 to 5,000 pesos mga kabayan ay pwede ka na magsimula ng palamig business. Ang kagandahan sa ganitong uri ng negosyo ay makakabenta ka lalong-lalo na sa pwesto ka na nasa labas, gaya ng gym o sa labas po ng eskwelahan o kahit sa mataong lugar. Pwede ka po mag-experiment kung anong palamig ang gusto mong ibenta. Marami kang pagpipilian. Halimbawa, milk tea, buko juice, halo-halo, gulaman, shake. Ay gagawin mo lang ay alamin mo ang target customer. Ano bang mga target customer mo? Estudyante ba? Empleyado? Or kapitbahay mo? O di kaya lahat? Nakabase din yan sa iyong location. Kaya obserbahan mo muna kabayan ng mabuti kung ano ang demand sa inyong paligid. Tapos gumawa ka ng plano sa inyong negosyo na sisimulan na ma-execute mo rin ito ng maayos. At ang pangatlo nating pwede negosyo mga kabayan ay ang sari-sari store. Isa ito sa mga common business ng mga Pinoy dahil kahit saang kalye Kahit saang kalye ka dumaan dito sa Pilipinas ay hindi talaga mawawala. Sobrang dali lang to magtayo ng sari-sari store. Pwede mo itong gawin sa harap ng iyong bahay gamit lang ang maliit na puhunan. Kahit 5,000 to 10,000 pesos lang na kapital ay pwede mo nang magsimula. Pwede ka na po magsimula, kabayan. Sa halagang 5,000 to 10,000 ay pwede ka na po magtayo ng sari-sari store. Ang alamin mo lang ay anong produkto ang madaling i-consume ng mga tao. Halimbawa dito ay ang dilata, sabon, toothpaste, shampoo, inumin, at bigas. Dahil dito talaga ito mawawala dahil araw-araw po ito ginagamit ng mga tao. So yan po ang number one na hindi po mawala na bibili ng mga tao. Kahit marami ng existing na sari-sari store dyan sa banda sa inyo, pwede ka pa rin magsimula at maghanap ka ng paraan kung paano maging attractive ang iyong customer, ang iyong tindahan. Bigyan mo rin sila ng customer service dahil dagdag expression din yan sa sariling diskarte. So, diskarte mo na yon kung paano mo i-stand out ang iyong store. Kung papasok ka sa sari-sari store business, kailangan mo lang intindihin kung kikita ka dito sa unang buwan ng pagbibenta, yun na yun. Pwede ka nang kumuha ng pera na gagamitin sa pangpersonal na bagay o pangangailangan. Hindi po dapat ganon. Kahit ano pang business yan o iba, huwag mo munang galawin ang kita kung sisimula ka pa lang. Mag-focus ka muna sa pagpapalaki ng negosyo bago ka mag-isip ng gagamit ng pera galing dito. Kahit sino pang successful na sari-sari store or owner pa ang tanungin mo, ang hindi paggalaw ng kanilang pera sa loob ng isang taon o 2 taon, yan ang dahilan kaya patuloy na lumalago ang kanilang negosyo. Magandang strategy kasi na pinapaikot mo muna ang pera sa negosyo para idagdag, para lalong lumaki pa ang kita sa hinaharap. Ito ay tinatawag na compounding, mga kabayan. So, sa una ay tiis-tiis muna. Tiis-tiis muna sa umpisa. Huwag mo munang papakialaman kung kumikita ka na. So, hintayin mo muna mag isang taon o 2 taon. Saka pwede mo na yan anuhin kung mayroon na talaga. So, tiis-tiis muna sa umpisa. Pagkasahin mo muna yung kita sa iyong trabaho. Tapos, gawin mong priority ang palakihin ang negosyo.
Ikaw lang naman ang inyong pamilya ang makikinabang sa hinaharap. Kaya magtiis-tiis muna. Pag nagnegosyo po tayo ng sari-sari store ay kung mayroon ng konting income ay huwag niyo pong papakialaman yan. So pwede mo rin yan idagdag sa magdagdag kayo ng ibang items parang lalong lumaki po ang tubo at lumaki ang kita nyo po. So okay po. So ang pang-apat po natin na negosyo kabayan na pwede nating inegosyo sa maliit na kapital ay ang frozen products. Isa sa pinakamadaling simulan ng negosyo gamit lamang ang maliit na kapital ay ang pagbebenta ng frozen products. Gaya kabayan ng mga hotdog, longganisa, tocino, hams, siomai, embutido at marami pang iba. Kahit sa halagang 3,000 to 5,000 pesos lang, basta may ref ka lang sa inyo, pwede ka na magsimula ng inyong business. Ang kagandahan sa ganitong uri ng negosyo ay hindi mo na kailangan gumawa ng sarili mong produkto dahil maraming available sa market ngayon. Ang kailangan mo lang gawin ay maghanap ka ng supplier at ibenta sa mataas na presyo sa iyong mga kaibigan at sa kapitbahay. Isa pang magandang uri ng ganitong negosyo ay ang pwede mo itong simulan kahit wala ka pang tindahan. At mataas din ang demand ng pagkain na talagang kikita ka talaga dito. Di naman ganun kalaki sa umpisa, maganda na rin yung dahil mayroon kang other source of income. At isang mahalagang paalala lang mga kabayan, kapag nagnenegosyo ka, lalong-lalo na nagsisimula ka pa lang, ay huwag mo sana itong ipautang. Kahit sa kaibigan mo ito, kapitbahay o kamag-anak, alam mo kung bakit? Hihina kasi ang cycle ng iyong pera. Kapag humina ang cycle ng iyong pera, hihina rin ang iyong negosyo. Sa halip na mag-restock ka na, maglagay ka na ng stock, mag-restock ka na sa iyong paninda, hirap ka gawin ito dahil hindi ka pa nababayaran ng mga nangutang sa'yo. Kaya mabuting gawin mo ay kumbinsihin sila na bayaran lang ito at sabihin sa kanila na maayos kung bakit ayaw mo itong ipautang dahil pinapaikot mo rin ito at nire-stock sa inyong paninda. At ang ikalimang pwede po natin na inegosyo mga kabayan ay ang ihawan business or barbecue mga kabayan. Isa ito sa pinakamadaling negosyo na pwede mong simulan ngayon. Nagamit lamang po ang maliit na puhunan ay ang barbecue stand or ihawan business. Kahit na 5,000 or bababa, 5,000 or less ay ang inyong kapital, ay pwede mo na itong simulan mga kabayan. Profitable po ang ihawan business dahil gusto ng Pinoy ang barbecue dahil sa affordable ito at convenient bilhin.
At ang lasa naman ay nakadepende yan sa'yo. Kaya sisiguraduhin mong mag-search ka ng masarap na marinade at dipping sauce na pwede mong gamitin sa inyong barbecue. Dahil kapag nakuha mo ang panlasa ng inyong customer ay paniguradong babalik-balikan ka nila niyan. So kung nagtatrabaho ka ngayon, so pwede mo naman itong gawin pagkatapos ng iyong trabaho. Di naman kaya sa araw ng iyong day off, pwede ka magbenta ng 4 na oras hanggang 5 oras dahil mabilis naman itong maubos. Lalong-lalo na kung nakapwesto ito sa daanan ng mga tao. So ang sisiguraduhin nyo lang kabayan ay presko at malinis ang inyong paninda dahil pagkain yan. Kinukonsume yan lagi ng inyong mga customer. So piliin mo mabuti ang karne na gagamitin sa inyong barbecue at make sure na high quality ito dahil isa yan sa nagbibigay na masarap na lasa. Aside sa karne, pwede ka rin mag-upsell ng ibang products mga kabayan. So gaya ng kanin, juice, at soft drinks. Masarap ang barbecue kapag may sauce. At lalong hindi ito kompleto kung walang kanin at inumin. Napakalaki ng chance na kumita ka sa ihawan business dahil hindi ito nawawala ang demand ng pagkain mga kabayan. So maganda itong negosyo na mayroon ka lang barbecue stand. So pwede ka na mag-start ng ihawan business sa halagang 5,000 po mga kabayan. So, okay po. So ang ika-anim po natin na negosyo na maliit lang ang kapital ay ang lutong bahay mga kabayan. Aside sa barbecue, ang pagbebenta ng home cooked meals isa rin sa magandang negosyo na pwede mong simulan ngayon. Kung passion ka sa pagluluto, ang ganitong uri ng pagluluto ay nababagay sa iyo. Pwede mo ito simulan sa kapital ng 1,000 pesos to 3,000 pesos. So pwede ka na po magsimula ng negosyong lutong bahay mga kabayan. So depende sa dami ng pagkain ng iyong ibibenta. At subukan mo na magbenta sa iyong kapitbahay, kaibigan at office mate. Tapos humingi ka rin ng feedback sa kanila kung nagustuhan ba nila ang lasa ng pagkain. Kung ano ang kulang at pwede idagdag. Mahalaga ang paghingi ng feedback at suggestion sa inyong customer para lalo mo itong ma-improve ang inyong produkto. Ang pagbibenta ng pagkain o lutong bahay ay medyo maaksaya sa oras. So medyo time consuming, lalong-lalo na kung wala kang kasama sa pagluluto. Pero kung passion mo naman talaga ang pagluluto at gusto mo kumita ng extra pera, ay hindi mo mararamdaman time consuming pala ito.
Kailangan mo lang ng proper time management para di ka masyado mapagod. So napakalaki din ng chance na kikita ka sa lutong bahay. Basta galingan mo lang sa pagluluto. At alamin mo rin kung ano ang gusto ng mga customer. At alamin mo rin kung magkano ang pumapasok na pera at lumalabas para makita mo kung yung ginagawa mo ay may income ba o wala. So kailangan ay nakukompute mo rin yan kung magkano yung nagagastos mo sa pagluluto at kung magkano rin po ang pumapasok na pera. Kung mayroon ba ikaw, kung kumikita ka ba o hindi. So yan lang mga kabayan ang anim na negosyo na pwede mo simulan ngayon sa maliit na kapital. So sana nabigyan kita ng tulong sa anim na negosyo na naibahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video ito, magbigay ka ng like at share. At share mo ito sa inyong mga kaibigan para mabigyan din sila ng idea sa negosyo na simulan gamit ang maliit na puhunan. Salamat sa panood at sana ay maging successful kayo sa pagninegosyo mga kabayan.